Wow, pagi.
Aro yan, tatambok dyan, babal.
Ngayong araw, mga katangay, samahan nyo kaming manguha ng tirik at kumain nga sa tabi ng aplaya. Samahan nyo na rin kaming kumain ng buko at umikot nga, mga katangay, dito sa magagandang isla sa amin. Hello, mga katangay, for today's video ay samahan nyo nga kami. Bali, inaya nga ako, mga katangay, ng mga pinsan ko na sumama nga sa kanila. Dahil nga season na, mga katangay, ng tirik dito sa amin or sea urchin, kaya naman nag-aya nga sila na mag-isla nga. Bali, ngayong araw nga, mga katangay, ay hindi nga muna tayo mag-fishing. Bali, kasama ko nga dito, mga katangay, yung mga kamag-anak ko or mga pinsan ko nga. Biglaan nga lang daw ito, mga katangay, kaya naman talagang natutuloy dahil nga kapag ka pinagpaplanuhan nga daw nila ay hindi nga daw natutuloy. Alam ko naman, mga katangay, na lahat tayo nakaka-relate dyan kapag ka nagpaplano nga tayo ay hindi nga natutuloy. Mas natutuloy pa nga, mga katangay, yung walang plano kaysa nga sa pinagpaplanuhan nga natin. Maagang maaga nga, mga katangay, yung alis nga namin dito sa bayan. Alas 8 nga ito, mga katangay, ng umaga. Shout out nga pala, mga katangay, sa may-ari nga ng bangka na ito na si Kuya Brian J. Dizon. Ganon din, mga katangay, sa kanyang asawa nga na si Manang Eva Cabristante Dizon. Bali, nasa Puerto Princesa kasi sila, mga katangay, naninirahan at yung nag-aalaga nga ng bangka nila ay yung kanyang tatay. Bali, ito nga, mga katangay, nag-aalaga ng bangka si Uncle Onyx. Shout out sa uncle ko na pogi na to. Bali, dito, mga katangay, lahat nga ng kasama ko ay kamag-anak ko talaga. Kung sa paramihan lang, mga katangay, ng angkan ay ilalaban ko talaga to, mga katangay, yung angkan nga namin. Bali, paalis na nga kami, mga katangay, at ang baon nga lang namin ay kanin. Dahil nga wala kaming dalang ulam, mga katangay, kaya dapat meron nga kaming makuha na sea urchin nga. Alam nyo naman dito, mga katangay, sa isla, basta may bigas ka or kanin, mga katangay, kukuha ka lang ng ulam sa paligid mo nga. Ito nga, mga katangay, yung pamangkin ko na inaanak ko ay bay sobrang cute nga at first time niya nga magbabiyahe sa dagat. Bali, nakaalis na nga kami, mga katangay, at buti na lang talaga, mga katangay, sobrang kalmado nga ngayon. Kaya naman sobrang mapayapa nga, mga katangay, yung biyahe namin papunta nga sa spot. Tignan nyo naman, mga katangay, si Uncle Gideon, habang papunta nga kami sa spot, nag-arya na nga ng kanyang pan-trolling fishing. Baka daw makahuli siya ng tulingan at may maihaw nga kami. Habang ako naman, mga katangay, dito nagtatanggal pa nga ng muta dahil nga wala pa akong hilamos, mga katangay. Nung medyo malayo na nga kami, mga katangay, sa bayan ay medyo mahangin-hangin na nga dahil nga merong kulimlim dito banda. Abay, tignan nyo naman, mga katangay, yung kulimlim, napakakapal nga. Sana talaga, mga katangay, hindi niya ito ibagsak. Dahil nga kapag umulan to ng maghapon ay talaga nga namang lalamigin nga kami, mga katangay. Dahil nga nagto-trolling fishing, mga katangay, si Uncle Gideon at saka si Kuya Frankie ay meron nga kami nadaanan dito, mga katangay, na kawan. Kaya naman pinuntahan nga namin. Nagbabaka sakali sana kami, mga katangay, na meron kakagat sa kanilang trolling fishing. Kaso nga lang, mga katangay, patalon-talon nga lang ito yung mga tulingan at hindi nga kumagat. Medyo malapit na rin kami, mga katangay, sa pag-iispatan nga namin kung saan nga sila maninisid ng tirik. Unang isla nga, mga katangay, ng pinuntahan namin, yung Inapupuan Island. Dahil nga dito namin i-check, mga katangay, kung meron nga tirik dito, kaya man dito nga muna kami pumunta. Dahil nga medyo malalim, mga katangay, yung spot, ay hindi nga namin kakayanin ng mga Babae, kaya naman sila Uncle Gideon na lang, Kuya Jojo, Kuya Kim at Kuya Frankie yung maninisid nga ng tirik. Medyo malakas din kasi, mga katangay, yung current at mahangin-hangin nga din. Abay, tingnan nyo naman, mga katangay, yung area kung saan nga sila naninisid, napakalalim at medyo mahangin. Makalipas nga, mga katangay, yung ilang minuto ay nakabalik na nga rin sila. Unang nakabalik dito, mga katangay, si Nun Jojo tsaka si Kuya Frankie nga. Sumunod naman ito, mga katangay, si Kuya Kim na siya nga nagdadala ng mga nakuha nga nila, mga katangay. Abay, tingnan nyo naman, mga katangay, yung mga nakuha nga nila na tirik, napakarami nga.
Wow, pogi. Aro yan sa tambo. Diyan babol.
Sulit na sulit, mga katangay, yung dayo nga sa ibang isla kung ganito karami yung makukuha nyo. Sobrang sarap nito, mga katangay. Abay, ingat lang sa may mga high blood dyan. Mag-losartan agad, mga katangay. Tingnan nyo naman, mga katangay, ito nga yung uncle ko tsaka yung pinsan ko. Nauna na ngang kumain, mga katangay, ng tirik. Sabi nga namin, mga katangay, kay uncle, nakapag-losartan na ba siya? Oo daw, mga katangay, kailangan daw na maging maingat nga. Pagkatapos nga namin, mga katangay, manguha ng sea urchin sa unang isla na pinuntahan namin ay lumipat na kami agad, mga katangay, ng ibang isla nga para manguha naman ng mga shell. Ito nga, mga katangay, yung pangalawang isla na pinuntahan nga namin. Sobrang ganda din, mga katangay, ng dagat nga dito. Bali, dito na naman nga, mga katangay, maninisid si Kuya Frankie, si Kuya Jojo, si Kuya Kim at saka sila Uncle Rin. Target nga nila, mga katangay, na makuha nga dito yung mga shell nga napasyak or mga ranga-ranga, mga katangay, or mas kilala sa tawag na saang. Kaso nga lang, mga katangay, negative nga yung spot na to para nga manguha ng mga shell. Yan nga lang, mga katangay, yung mga nakuha nga nila. Kaya naman lumipat na kami, mga katangay, sa pangatlong isla nga na pinuntahan nga namin. Alam nyo ba, mga katangay, na hindi pa masyadong nadidiscover yung Linapacan, pero kung mapuntahan nyo to, mga katangay, sobrang gaganda ng mga isla nga dito. At ang nakakatuwa pa dito, mga katangay, magkakalapit nga lang, mga katangay, yung magagandang isla na to. Bale, ito na nga, mga katangay, yung pangatlong isla na pinuntahan nga namin at dito na nga rin kami kakain. Ito, mga katangay, yung isla ng Dimangkal. Maganda rin, mga katangay, yung dagat dito at napakalalim nga. Dito nga, mga katangay, nakakain nga kami ng libreng buko. Maraming salamat nga pala, mga katangay, kay Uncle Gideon Dalabahan sa libreng buko nga niya. Isa nga ito, mga katangay, sa paborito ko, yung buko nga na ganto. At nagsama-sama na nga, mga katangay, magpipinsan na mahilig nga sa buko. Pag usapang buko talaga, mga katangay, abay, matakaw talaga kami dyan, mga katangay, lalo na kung libre nga. Ayan nga, mga katangay, si Uncle Gideon sa likuran nga namin na nanlibre nga ng buko sa amin. Abay, sa buko lang, mga katangay, busog na busog na nga kami. Mamaya-maya nga, mga katangay, ay kumain na nga rin kami dahil nga lahat kami, mga katangay, ay gutom na nga. Abay, talaga mapaparami talaga kami ng kain nito, mga katangay, lalo na dito nga kami sa tabi ng aplaya kakain. Napakasariwa ng hangin, mga katangay, at sobrang sarap pa ng ulam namin. Salamat nga pala, mga katangay, kay Kuya Jojo na nagluto nga ng sinigang na nahuli nga nila kanina sa pamamana nga ng mga isda. Mamaya-maya nga, mga katangay, habang kumakain kami, ito nga si Uncle Gideon, pinakita na nga dito, mga katangay, yung tirik nga na inihaw na nga nila. Kalimutan ko nga, mga katangay, na i-video nga yung tirik, yung pag-ihaw nga nila dito. Mas gusto kasi nila, mga katangay, na iniihaw nga yung tirik kaysa nga daw hilaw. Nangunguna na nga dito, mga katangay, na magbasag nga ng tirik ay si Tian-an nga. Abay, tignan nyo naman, mga katangay, yung laman ng tirik, sobrang taba nga, mga katangay.
Maraming salamat nga pala, mga katangay, kay Uncle Gideon. Siya na nga din, mga katangay, nagbasagan ng mga tirik. Abay, tingnan nyo naman talaga, mga katangay, napakatataba talaga. Ingat-ingat nga lang talaga, mga katangay, sa may mga high blood dyan. Nakaka-high blood daw kasi ito, mga katangay, yung sea urchin. Dito nga ay nanghingi na nga ako ng sea urchin kay Uncle Gideon. Binigay niya nga sa akin, mga katangay. Tingnan nyo naman yung laman, sobrang taba nga. Abay, ano pa dyan, mga katangay, yung gagawin ko? Kakainin ko na yan, mga katangay. Sobrang sarap nito, mga katangay, lalong-lalo na kung may bahaw nga na kanin. Tara, mga katangay, kain tayo ng tirik. Pagkatapos nga namin, mga katangay, na kumain ay pumunta na agad nga kami ng dagat para nga manisid, mga katangay, ng saang. Para naman sa pag-uwi nga namin, mga katangay, meron nga kaming dadalhin na ulam.
Nice one.
Ranga-ranga, sis. Bale, ayan, mga tangay, ito yung mga nakuha namin na mga saang. Sarap tong ihawin. So, may tirik din kaming nakuha. Yun, no? Ayos. Paldo, mga tangay, sa ano, saang, tsaka sa tirik. <laughs> Sulit yung langoy-langoy namin dyan sa malalim, oh. <laughs> Bale, ayan, mga tangay, ito na yung mga nakuha namin na mga ranga-ranga. Ihaw na namin. Ihawin lang natin ito. Dahil ito po ay masarap sa inihaw. Bale, ayan, mga tangay, ito na yung inihaw natin na saang. Sa pagkain nito, mga katangay, kailangan mong basagin yung kanyang bahay para makuha po yung laman. So ayan, hanggang dito lang muna yung video natin. Paalam!